Ayan, kakain kami ngayon dito sa ano, sa may dampa dito sa <laughs> Malaysia. Ayan, ito tropa. Ah, hanap buhay pala to. Dami, may mga nagiinuman dito eh.
Parang
Oh, dami. Nightlife market, kainan, inuman. Oh, dami. Ano bang kinain nyo kagabi? Anong kinain nyo kagabi?
doon kami.
Mga iba-ibang bansa pala to eh.
Doon sa dulo, oh.
Ah, ang dami, dami. Ano, di halata sa likod, no? Sa harapan. <laughs> Ikutin muna natin to. Oh, videoan mo. <laughs> Yan mo lang yan. Sige lang, magano eh. Ganyan ka lang yan.
Oh.
Ah, lang. Hanap tayo ng ibang mga makakain.
Ano bang trip mo, boss?
Ha?
Anong trip mo?
Noodle.
Noodles?
Noodles na lang para ano?
Doon, oh, masarap doon.
Ha?
Doon sa matanda.
Matanda?
Oh, masarap daw doon ang noodles.
Masarap yung matanda o yung noodles.
Yung noodles.
Kala ko sa matanda.
Shout out noodles ha, hindi matanda.
<laughs> Japanese oh. Ah, ano lang pala yun. Mura lang.
Doon oh, tara dito.
Mamumura yung pagkain. Top 1. Hindi, ang gusto ko yung top 2. Yan. Ito lang yan. Yan. Sa likod namin, ito yung harapan. Yan. Ang dami, dami nakain. Ano pare? Kain ng mga kain.
Ito, sa matanda.
Yung matanda. Ah. <laughs> Alam ko. Ito yung mga powder. Ay, kanya naman yun.
Fried ano?
Fried kocho. Fried me. Yan. Ito. Black pepper. Stick mushroom. May inuman. Sarap pa rin. Masarap uminom dito eh. <laughs>
Yo, paano?
Sige na muna. Order lang kami ng mga kain. Ah, teka lang. Ha?
Video mo yung kumakanta.
Ayan, kumakanta siya. Nag-iikot. Ano masabi mo rito, pare? Masabi mo? Yeah, one for me this one. Chicken cutlet. Yeah.
This one chicken cutlet. One.
One.
You want eat here or take away?
No, I will eat here.
Eat here.
Yeah.
Okay.
I'm gonna eat here. And then, for you?
Or you want black pepper chicken chop? Black pepper chicken chop. Black pepper.
Black pepper.
Ah, spicy.
How much? How much this?
Same like this. Also same 15, 15.
How much?
Yeah. Same like this ah.
Oh, it's good. Ganda, malaki pa rin.
This one is black pepper chicken chop.
Yeah.
One. Okay, you want the chicken cutlet ah?
Yeah, chicken cutlet.
Okay, sit outside here lah.
Yeah, here. It's okay? Okay, yan lang na-order namin. Matanggal lang yung gutom namin. Yes.
Tubig pala natin, hindi natin nadala. Minimum.
No, no, no. Later. I'm gonna eat. Minom daw. Kung gusto namin uminom, yan. Maya nakako. Yan.
Thank you.
Yes, dumating na yung order namin. Hello. Si Palagkay. Oh, ito na daw yung order namin, oh. Oh, sarap naman to. Testing. 30, 15 riyals, 15 MYR. Means, nasa 160 pesos lang yung order namin to. Pare, ano masabi mo, pare? Ano mo nga to?
Ano pare?
Sarap. Sarap naman ito.
Anong masabi mo sa lasa, pare?
Yan, sige. Oo. Sarap ng manok. Tender na tender.
Hindi juicy?
Juicy na juicy. <laughs>
Ano mas masarap, Jollibee o McDo? Sa JK?
Siyempre masarap. Masarap pag may pera ka, pag wala. <laughs>
Ngayon order ko.
Mahirap mag-insist na masarap kasi wala kang pambili eh.
Yun lang. Bagay. Tama ka rin, pre.
Di ba? Diba? Ayan. Yan, masabi ko dito, first time kong kumain ng ganito dito sa Malaysia. Since first time ko rito, pang 2 days ko na rito sa Malaysia ngayong gabi. Ngayon pa ako nakakain dito. Sila, nakakain na sila dito kagabi. Nalaman ko lang na may ganitong klaseng anuhan dito, pwestuhan, inuman. Yan.
Napakaganda niya. Kaya, sabi na sabi, hindi ka lugi, marami kang pagpipilian. Mapa Korean, mapa Chinese, mapa Taiwan, Indonesia na pagkain, Thailand, marami kayong pagpipilian na foods. Depende sa panlasa mo. So since ito sa mga pinakamalapit na lasa sa akin, kaya ito yung in-order ko. Chicken pa rin. Yan. Peace out. Sana makapunta kayo rito. Dito lang yan sa Johor, Malaysia.
Johor, Malaysia. Yeah.
Johor Bahru, Malaysia. Puntahan nyo, bisitahin nyo kung sakali makapunta kayo rito. Pagka nasa Singapore pala kayo, pwede kayo mag-pass by rito. Mga 5 to 10 minutes lang na biyahe, dito na kayo.
5 to 10, 15 minutes.
So, kailangan nyo lang, di nyo na kailangan ng visa sa mga Pilipino. Hindi nyo na kailangan ng visa, kailangan nyo lang entry para makapunta kayo rito. Yan, Johor, Malaysia. Yan. Salamat. Peace. Anong peace? Mukha. <laughs> Apo. Yummy. Yummy na yummy. Tapos ba to? Ayun. Sarap ng kain ko, guys. Ooh, yummy na yummy. Saucy na saucy. Ang nakakita ng french fries, tininidor. <laughs>
Bago yan.
French fries, tininidor. Yan. May magic yan eh. Ano talagang magic? <laughs> Sarap eh. Lambot ng manok, ano? Sarap nga eh.
Okay. See you on my next vlog. Yan. Bisitahin nyo na lang lugar na to. Yan. Maraming tao. Ayun oh, simot na simot oh. Ubos. Sa'yo. Ubos. Sarap eh. Ayun, tapos na kaming kumain. Pauwi na, pauwi na. Ayan. Toilet. Yun oh. Yun na. Lapit lang kayo sa bahay namin to. Kaya, yun. Ah, kalsada pala to. Pero di siya halata, no? Sa
Ginger.
Ah, may yan lang, ano. Ang dilim. Pero maliwanag naman. Ayan. Oh, ito hotel tong malaki. Mataas. Ah. Yun. Para tayong taga rito, pare, ah. Ayan, oh. Ha? Ha? Yun. Tara.
Saan ang mall dyan, no?
Ha?
Mall, yung mall na yan.
Ewan ko.
Ito, may mall din.
Naka alas 10 na. Yun. Diyan lang kasi ako ng bahay na namin yan dyan. Gilid. Yan. 5 minutes lang nalakad. Andyan na. Baka nga wala pa. Ito yung hotel na sinabi ko. Taas. Ano sabi rito? Jamuan Yang Sempurna. And Convention Hall. Sabihin.
Jalan Seladang Street. Ibig sabihin kasi Halan. Hala pre, tawid na tayo. Yan. Ay, nakakatakot kasi tumawid dito ngayon kasi ano, baligtad yung daanan dito eh. Eto, tingnan nyo kung makikita nyo sa lubong dito, dapat nandun sa kabila sa Pilipinas, di ba? Dito sila. Ayan, mga boss. Mali yung ano nila. Mali yung <laughs> lane nila, pero yun yung nakasanayan na dito. Sa likod lang ng yan, Hotel Grand Paragon, yung kainan na yon. Hotel Grand Paragon dito sa may Johor, Malaysia. So ito naman yung bahay namin. Yan, yan, yan. Yan naman yan. So tatambay muna ako rito sa labas. Tapos yosi, syempre. Tapos na ako magkape kanina. Yan. Ito bahay na namin to. Titira namin dito sa tapat. Tawagan na <clears throat> parang park. Yan. Dito ako natambay. Wala akong mga sasakyan ngayon. Yan. Yan, dito ako natambay. Nag-yosi break muna. Yan. Oops. Up. Yan. Yan. Ito na rin ako. Okay, thank you so much sa inyong pag-antabay. Yeah. Siyempre, Yosi. Ito muna Yosi ko. Yup. Mahal ng Yosi. 17, 70, 17 Malaysian ringgit. Siguro 180 to 200 sa atin. Yan. Yep. Okay, thank you so much sa inyong pag-antabay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Wag lang sana kayong mahiyang mag-thumbs up, mag-share kung gusto niyo lang, mag-subscribe at huwag magkakalimutan. Yan. Maraming maraming salamat po. Peace out. Boom!